Dear Kuya Rex, itago niyo na lang ako sa pangalang Andy. Ang kwento ko ay di tulad ng napakaraming kwento ng pag-ibig. Masasabi kong kung paano humalik ang langit sa lupa ay ganoon ang naging takbo ng buhay ko. At kung paano, narito ang aking kwento. Naaalala ko pa nung isang araw na yon. Ang araw na iniwan ako ni Kuya Ethan para magtrabaho sa Singapore. Tatlong buwan daw siyang mawawala. Pero sa pakiramdam ko, tatlong taon yon. Hindi lang dahil namimiss ko siya, kundi dahil pinagkatiwala niya ako sa taong pinakaayaw kong makasama. Si Ryan. Mula pagkabata, palagi na silang nasa tabi ko. Para silang bantay o tamang sabihin pangatlong magulang ko na lang. Kahit anong gawin ko, laging may komento siya. "Andy, wag mong gawin yan." O kaya naman ay, "Andy, mali yung suot mo." Nakakainis baga. Para bang wala ako sa sariling desisyon sa buhay. Pero heto ang nakakaintriga. Habang tumatanda ako, iba na ang nagiging tingin ko sa kanya. Tuwing titingnan niya ako ng seryoso, may kung anong umakabog sa dibdib ko. Ayaw ko sanang aminin pero may lihim akong nararamdaman na hindi dapat malaman. At ngayon, magsisimula ang tatlong buwan na iyon, ako at si Ryan ang magkasama. Unang gabi pa lamang nang wala si Kuya Ethan, ramdam ko na agad ang bigat ng sitwasyon. Si Ryan, parang sinasadyang higpitan ang pagbabantay. "Andy, huwag kang lalabas ng bahay nang hindi nagpapaalam ha," sabi niya habang nakatitig na para bang isa akong pasaway na bata. Napairap na lang ako sabay sabing, "Ryan, hindi na ako bata. Kaya ko ng sarili ko." Habang kumakain kami, hindi ko maiwasang pagmasdan siya. Ang tikas ng katawan niya at ang lahat ng iyon ay parang nagiging dahilan para mas lalo akong malito sa sarili ko. Bakit pa kailangan kong makaramdam ng ganito? Para sa taong lagi kong kinaiinisan. Bago matulog, tumingin siya sa akin at mahina ang boses na nagsabi ng, "Andy, huwag kang mag-alala. Habang wala si Ethan, ako na bahala sa'yo." At doon, hindi ko alam kung maiinis ba ako o matutuwa. Kinabukasan, maaga akong nagising. Pagbaba ko, nadatnan ko si Ryan sa sala. Nakaupo at nagbabasa ng dyaryo na para bang siya ang may-ari ng bahay.
"Good morning, sleepyhead," bati niya, sabay ngiti. Hindi ko alam kung matutuwa pa ako o maiinis talaga sa kanya, kaya sagot ko na lang sa isang malamig na, hmm? Nagdesisyon akong lumabas ng bahay para maglakad-lakad at makalanghap ng bagong hangin. Pero agad niya akong sinundan. "Saan ka naman pupunta ha? Sasama ako." Napahinto ako at tiningnan siya ng masama. Pwede bang kahit minsan wag mo akong sundan? Kaya ko naman mag-isa. Pero ngumiti lang siya at nagpatuloy sa tabi ko. Habang naglalakad kami, napansin ko ang mga tao sa paligid. May mga nakatingin kay Ryan, lalo na mga babae. Hindi ko alam kung bakit pero bigla akong makaramdam ng inis. Bakit ako naiirita kapag napapansin siya ng iba? Bakit hindi ako ang pansinin nila? Pag-uwi namin, hindi ko mapigilang tanungin ang sarili ko. Galit ba talaga ako kay Ryan o nagsisimula na ako matakot sa totoong dahilan kung bakit ayaw ko siyang malayo? Dumating ang weekend at gaya ng nakagawian naming magkapatid, dapat mag-movie night kami ni Kuya. Pero ngayong wala na siya, si Ryan ang nakaupo sa tabi ko sa sofa. Hawak ang remote na parang siya ang magdesisyon kung anong papanoorin namin. "Ano bang gusto mong movie?" Tanong niya. "Romantic comedy," sagot ko agad. Umiling siya at pinili ang isang action film. "Baka antukin ka, mas maganda to." Pinandilatan ko siya ng mata pero wala akong magawa. Habang tumatakbo ang pelikula, nahuli ko ang sarili kong hindi sa screen nakatutok, kundi sa kanya. Ang liwanag mula sa T V sumasalamin sa mukha niya at napansin kong ang gwapo niya talaga, lalo na kapag seryoso. Bigla pa akong kinabahan nung minsan tumabi siya at dikit na dikit ang sarili namin. "Relax ka lang, Andy," biro niya. Pero sa loob ko, hindi ako mapakali. Parang may nabubuo na hindi ko kayang pigilan. Isang umaga, nagyaya akong lumabas para mamili ng ilang gamit. Hindi pa man ako nakakalabas ng pintuan, naroon na si Ryan. Nakasandal sa pader. "Sasama ako," sabi niya, parang utos na naman. "Ryan, grocery lang ako, hindi naman, hindi naman delikado doon," sagot ko. Pero tumitig lang siya at ngumiti ng tipik. "Hindi ako mapanatag kung mag-isa ka lang lalabas. Kailangan may kasama ka. Baka kasi magalit yung kuya mo kapag malaman niya pinabayaan kita." Sa loob ng supermarket, ramdam kong bantay sarado pa rin siya sa akin. Kapag may nilalagay ako sa cart, tinitingnan niya minsan at minsan tinatanggal. "Andy, puro ka junk food. Hindi pwede to sa'yo." Naiinis ako pero sa halip na sumagot, naglakad na lang ako palayo. Habang nasa cashier naman, isang lalaki ang biglang lumapit at nag-alok ng tulong.
Mukhang interesado siya sa akin. At kahit papaano, natuwa ako. Pero bago ko masagot, humarang na naman si Raya. Malamig ang boses at sabing, "Ako na ang bahala." Pag-uwi namin, tahimik lang siya at ako naman hindi maiwasang isipin. Selos ba yun? At kung oo, bakit parang may kakaiba akong tuwa na nararamdaman? Pag-uwi namin mula sa grocery, ramdam ko ang bigat ng hangin sa pagitan namin. Tahimik si Ryan, nakaupo sa sofa habang ako naman abala sa pag-ayos ng mga pinamili namin. Sa bawat sulyap ko sa kanya, para siyang malayo ang iniisip. "Kung may problema ka, sabihin mo," bungad ko sa kanya. Hindi na matiis ang katahimikan. Tumingin siya sa akin. Diretso, parang binabasa ang kaluluwa ko. "Ayaw ko lang makita kang nilalapitan ng ibang lalaki," sagot niya. Nabigla ako, Kuya Rex. Ha? Ano naman ngayon kung may kumausap sa akin? Hindi naman ibig sabihin nun na, "Andy," putol niya sa sinabi ko. "Hindi mo naiintindihan. Hindi ko kayang tiisin ang ideya na may iba." Napatigil ako. Parang tumigil din ang tibok ng puso ko pagkasabi niya. Gusto kong magalit. Gusto kong itulak siya palayo pero imbes na salita, katahimikan na lang ang lumabas sa labi ko. At sa sandaling iyon, unti-unti kong na-realize na hindi na pala simpleng inis ang nararamdaman ko para kay Raya. Kinabukasan, umiwas ako kay Ryan. Hindi ko alam kung paano haharapin ang mga sinabi niya kagabi. Ang dami kong tanong sa sarili ko. Seryoso ba siya? O dala lang ng selos? Habang nagluluto ako ng almusal, dumating siya sa kusina. Tahimik lang, pero ramdam ko ang titig niya sa akin. "Andy," mahinahon niyang sabi. "Pasensya na kung nasabi ko sa iyo ang nararamdaman ko ng biglaan." Nagkunwari akong abala sa paghiwa ng gulay. Hindi ko alam ang sasabihin ko, tugon ko. Lumapit siya ng bahagya. Halos maramdaman ko ang init ng hininga niya sa balikat ko. Hindi ko rin alam kung tama ba ang oras pero isang bagay ang sigurado. Matagal ko nang pinipigilan ang damdamin ko para sa'yo. Para akong natulala, Kuya Rex. Ang lalim ng boses niya, ang sinseridad sa mga mata niya, at lahat yon ay parang bumabasag sa pader na itinayo ko laban sa kanya. At sa loob-loob ko, unti-unting lumilinaw ang katotohanan. Matagal ko ring hinintay na marinig ang mga salitang iyon.
Simula nang umamin si Ryan, parang naiba na ang ihip ng hangin sa bahay. Hindi na siya yung kasing istrikto gaya ng dati. Pero ramdam ko na mas malapit siya kaysa kailanman. Isang gabi habang nag-aral ako sa mesa, dinalhan niya ako ng gatas. "Para makatulog ka ng maayos," sabi niya. Nakangiti at bago pa ako makaiwas, napatingin na lang ako sa kanya at bumulong na, "Ryan?" Mahina pang bulong. Hmm, tanong niya. Nakatitig pa rin sa akin. "Bakit ako?" Hindi ko namamalayang lumabas sa labi ko ang tanong na matagal ko nang iniisip. Huminga siya ng malalim bago sumagot. "Dahil ikaw si Andy. Ikaw nang ang nakakapagpaikot sa mundo ko. Kahit akala mo lagi kitang kinukontra. Ang totoo, pinoprotektahan lang kita dahil ayokong may ibang umangkin sa'yo." At sa sandaling yon, parang natunaw lahat ng inis at galit ko. Ang natira lang ay kaba at isang damdaming hindi ko kayang itago. Mula ng gabing yon, naging komplikado ang lahat. Hindi pa man kami umaamin ng tuwiran, parang may hindi nakikitang tali na nag-uugnay sa amin. Kapag magkalapit kami, ramdam ko ang init ng presensya niya. Kapag tinitingnan niya ako, hindi ko magawang umiwas. Isang hapon, nagyaya siyang lumabas. Naglakad kami sa parke at sa unang pagkakataon, wala kaming pinagtalunan. Tahimik lang pero komportable. Nang biglang may batang tumakbo at muntik na mabangga sa akin. Mabilis niya akong hinila papalapit sa kanya. Niyakap niya ako ng mahigpit na parang takot siya mawala ako. Ramdam ko ang tibok ng puso niya sa dibdib ko. Mabilis at malakas. "Andy," bulong niya, "hindi na kita kayang ituring na bata. Matagal ko nang alam. Pero mahal kita." Parang huminto ang mundo ko, Kuya Rex. Sa wakas narinig ko rin ang salitang matagal ko ring inaasam. At sa puso ko, alam kong handa akong sagutin siya kahit anong mangyari. Hindi ko na napigilan ang sarili ko nang marinig kong mahal ako ni Ryan. Para bang bumuhos ang lahat ng emosyon na matagal ko nang pinipigilan.
Ryan, mahal din kita. Mahina kong tugon, halos pabulong. Ngumiti siya, yung ngiting matagal ko nang hindi makakalimutan. Dahan-dahan niyang hinawakan ang aking kamay, parang tinatanong kung sigurado pa ako. Pinisil ko yon bilang sagot. Sa gabing yon, wala nang pagtatago. Sa wakas, kami na. Pero hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Ilang linggo matapos iyon, biglang umuwi si Kuya Ethan na mas maaga kaysa inaasahan. At sa malas, nahuli niya kaming magkahawak kamay sa sala. Kita ko ang galit sa mga mata niya, lalo na kay Ryan. "Paano mo nagawa to, Ryan?" Sigaw niya. Ngunit bago pa siya makapagsalita, tumayo ako at hinarap siya. "Kuya, mahal ko siya at totoo ang nararamdaman namin." Bigla akong sinampal ni Kuya. "Ang kapal naman ng mukha mo. Paano mo nagawang agawin sa akin ang mahal ko habang tinutulungan at sinusustentuhan kita?" Hindi ako makaimik, Kuya Rex. Hindi ko rin alam na magkasintahan pala sila ni Ryan. Tumayo si Ryan at hinarap si Kuya. Matagal ang pag-uusap nila bago matanggap ni Kuya. Pero sa huli, pinayagan niya kami. Dahil nakita niya ang katapatan namin sa isa't isa. Sa pagtatapos ng lahat, natutunan kong minsan ang pagmamahal ay dumarating sa parang hindi mo inaasahan. At kay Ryan, natagpuan ko ang aking tahanan. Hanggang dito na lang, Kuya Rex, at maraming maraming salamat sa pagbasa sa mahabang kwento ng buhay at pag-ibig ko. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Andy. Sa ating mga solid listeners, kung gusto nyo magpadala sa amin ng inyong mga liham kasaysayan, mga secret stories, pwede nyo ipadala sa amin sa aming mga Gmail account at official Facebook page na nakapit sa ating comment section sa video na ito. Hanggang sa muli, ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.